Ikaw ay pinili.
Ikaw ay pinili.
Ikaw ay pinili.
Ikaw ay pinili.
Praise the Lord, brothers and sisters. Mga kapatid po namin sa pananampalataya, on behalf of El Shaddai Doha Qatar Preachers, malugod po namin kayong inaanyayahan para sa nalalapit na pagdiriwang ng banal na anibersaryo dito sa Doha, Qatar para sa aming fifteenth anniversary celebration. Kaya kayo pong lahat ay inaanyayahan namin na makiisa sa pagdiriwang na ito. Kaya dalawang tulog na lamang po at tayo magdiriwang na. Come and be blessed. Celebrate with us. Amen. God bless us all. Power, power, power. One plus one equals three. Kasama natin ang Diyos. Ikaw ay pinili.
Ikaw ay pinili.